Hello everyone, I am Pastor Maca, Apostolic Believers of Christ International, YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Magandang umaga po sa lahat. Sa ating mga viewers, listeners, dito po sa YouTube channel, ang kapayapaan at pag ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesu Cristo. Ito po lingkod Kristo Jesus, Pastor Maca Apostolic, Believers of Christ International. Mga kapatid, sa bawat araw, ito po ginawa po natin ng Diyos mga pag-post ng mga video. Kaya sa mga minuto lang po, ito po ay napakahalaga mga kapatid na sa bawat araw, dapat natin malaman kung ano ang mga salita ng Diyos. Ito po ating dapat bigyan ng pagkakataon. Na mga kapatid, tandaan po natin, ito po pagkahinirang natin, hallelujah, ay hindi po ito mga kapatid natin dapat baliwalain. Dapat po pahalagaan natin ang pagkahinirang na sa atin ng Panginoon dahil po espesyal po tayo. Espesyal po tayo sa lahat ng tao. Napakarami po mga tao, mga kapatid, sa sanlibutan. Ngunit pinapaalam po ng Diyos sa atin na kasama po tayo sa kanyang mga hinirang. Dahil po ang Biblia ay magpatunay, mga kapatid, na itong pagkahinirang natin ay dapat natin pahalagaan dahil po na mula pa ng tinatag ang sanlibutan ay hinirang na talaga tayo. Kaya dapat natin ito bigyan ng pansin. Huwag natin hayaan na masayang lang po, no, ang ating pagkahinirang dahil ang Panginoon ang naghirang sa atin, hindi po tao. Ang tao po, pag naghirang, pwede po yan paalisin, no, sa kanyang katungkulan. Pero ang Diyos, ang ating pagkahinirang ay hindi po mabawi. Pakinggan natin mga kapatid dito sa Roman in chapter two in verse eleven. Ganito po ang sinabi ng Biblia na ang Diyos po walang kinikilingan. Pantay-pantay po ang kanyang pag-treat sa atin bilang mga mananampalataya. Kaya pantay-pantay po ang pagtingin ng Diyos sa atin. So kaya yan po ang dapat natin pahalagaan.
Sapagkat pantay-pantay ang pagtingin ng Diyos sa lahat ng tao.
Ayan po ah. Pantay-pantay po. So, pero pinapaalam ng Diyos sa atin ngayon kung ano ang plano ng Diyos sa buhay natin.
Tayo po ay nais ng Panginoon magkaroon po tayo ng kaligtasan. Kasi yan po ang sinabi ng Biblia, pantay-pantay ang pagtingin sa atin ng Diyos, pero special tayo na pinapaalam ngayon sa atin. Marami po mga hinirang din na hindi pa nakakaalam. Uh, sa magitan ng mga video na ating kinikreate sa bawat araw ng Diyos, maparating po natin sa buong sanlibutan. Hallelujah, ang plan ng Diyos sa buhay natin. eleven twenty-nine, ganito, ganito po sinabi ng Biblia sa eleven twenty-nine. Mga kapatid, tandaan po natin sapagkat hindi na mababago ang isip, no, ng kanyang pagpili, no, at pagpapala sa atin.
Sapagkat ang Diyos ay hindi nagbabago ng isip sa kanyang pagpili at pagpapala. Dati, kayong mga hindi Hudyo ay suwail sa Diyos.
So, sapagkat ang Diyos hindi nagbabago ng isip sa kanyang pagpili at pagpapala. Na kung pinili tayo ng Diyos, so dapat natin pangalagaan po ito. Kasi napakarami pong mga tao sa libutan na tayo pa po ang pinaka-espesyal kung sabihin natin, pinapaalam ngayon na buhay pa tayo sa libutan na ito, na malaman po natin na tayo pala ay hinirang. At dahil hinirang po tayo, mga kapatid, nais niya na tawagin na po tayo at tayo po talaga, mga kapatid, ay makapunta doon sa kanyang kaluwalhatian. eight twenty-nine thirty sa Roma. Pakinggan natin.
Sapagkat alam na ng Diyos noon pa man kung sino-sino ang kanyang magiging mga anak.
So alam na po ng Diyos noon pa man kung sino-sino po ang kanyang magiging anak. Kaya kahit na po siguro sa ating pagkamakasalanan, sa ating mga kasuwailan, pero hindi natin alam kung anak pala tayo ng Diyos, sapagkat ang Diyos nakakaalam na siya ang nakakaalam kung sino-sino ang kanyang magiging anak. Yan mga kapatid, ang sinabi po ni Apostol Pablo sa Roman eight twenty-nine to thirty.
Sapagkat alam na ng Diyos noon pa man kung sino-sino ang kanyang magiging mga anak. At sila'y itinalaga niyang matulad sa kanyang anak na si Jesus.
So, para matulad, matulad na tayo sa kanyang anak ng Jesus. Nang alam naman natin, ang ating Panginoong Kristo nakaupo sa kanan ng Diyos, na pinatunayan dito, matutulad tayo niya na makapunta rin tayo doon sa kanyang kaharian. So, matutulad tayo sa kanyang anak na si Jesus para
Para siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid.
para siyang panganay sa maraming mga kapatid. Now, naging kapatid po tayo ng Panginoon Jesucristo kapag sumunod po tayo ng kanyang mga utos sa atin. Kasi ang Panginoon Kristo po ay pinatunayan ng Biblia, naging masunurin po siyang kamatayan. Now tayo naman, uh, maging kapatid po tayo ng Panginoon Kristo kung sumunod po tayo ng utos ng Diyos na ating Ama. Tanda po natin yan. Siya ang maging panganay sa maraming kapatid. Now, naging kapatid po tayo sa ating pagsunod ng kalooban ng ating Ama na nasa langit. Yun po ay pinatunayan niya sa Biblia, mga kapatid. Dito po sa Mateo, Kabanata labing dalawa, talata apat na po siyam at limang po. Ito mga kapatid, pakinggan natin.
Itinuro niya ang mga tagasunod niya at sinabi, "Ito ang aking ina at mga kapatid. Sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking Ama sa langit, ang siya kong ina at mga kapatid."
Ayan po. Napakaliwanag po mga kapatid, kung sino sumusunod ng kalooban ng aking Ama na sa langit, siya kong ina at mga kapatid. So yan mga kapatid po, napakahalaga po ito na maging kapatid po tayo ng ating Panginoon Kristo kung tayo po ay sumunod lang ng kalooban ng aking, ng ating Ama na nasa langit.
Sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking Ama sa langit, ang siya kong ina at mga kapatid.
Yan po, maliwanag. Kaya sundin lang po natin kung ano po ang kalooban ng Diyos. Huwag na po tayong magpatumpik-tumpik pa, kung magmamatigas pa tayo, kung tayo po ay sabihin natin makipag-ignore pa tayo sa katotohanan, kasi maraming mga arrogant ngayon na pag pangaralan po ng katotohanan, salungatin po nila na kahit na po wala po silang basihan. Kaya, ang ating pagkahinirang po, hindi na po mga kapatid natin, huwag natin baliwalain ito. Sa verse thirty, chapter eight dito sa Roma, sa verse thirty, pakinggan natin.
Kaya nga ang mga taong pinili ng Diyos noong una pa ay tinawag niya para maging kanyang mga anak. At ang mga tinawag niya ay itinuring niyang matuwid. At ang itinuring niyang matuwid ay binigyan niya ng karangalan.
No? Kaya nga ang mga taong pinili ng Diyos noon pa ay tinawag niya para magiging kanyang anak. So sa pagtawag sa atin, para maging anak po tayo. Now, nang tinawag na po tayo, mga kapatid, sa anong paraan? Second Thessalonians, pakinggan natin. Dito mga kapatid, sa chapter two and verse fourteen. Ito po ang pagtawag.
Tinawag kayo ng Diyos sa pamamagitan ng magandang balita na ipinahayag namin sa inyo para makabahagi kayo sa kadakilaan ng Panginoong Hesukristo.
So tinawag tayo sa pamamagitan ng magandang balita na ipinahayag ng mga apostol sa atin para makabahagi tayo ng kadakilaan ng ating Panginoon Kristo. So tinawag tayo sa magandang balita para maging anak tayo, mga kapatid, ng Diyos. So kailangan alam po natin ito. Kasi po, tinawag tayo para maging anak. Nasa pagtawag sa atin ng Panginoon Jesucristo, ano po ang kanyang pinapagawa? Now, kapag nangaral po ang mga apostoles ng magandang balita, ay mayroon talagang tumatanggap at nabautismuhan. Tulad ng isang babae po, ito po isang negosyante ng purpura dito sa sixteen, thirteen to fourteen, mga kapatid, hanggang sa fifteen dito po sa Gawa. Pakinggan natin, mga kapatid, ang sinabi ng Biblia.
Pagdating ng araw ng pamamahinga, lumabas kami sa lungsod at pumunta sa tabi ng ilog sa pag-aakalang may lugar doon na pinagtitipunan ng mga Hudyo para manalangin.
So, pagdating ng pamahinga, lumabas po si Apostol Pablo si Silas doon sa tabi ng ilog. Meron silang lugar na maganda po doon, sabihin natin na panalanginan, kung sa pagsamba, sa panalangin, doon po na lugar. At pumunta si Apostol Pablo si Silas, doon po may nakinig na isang babae.
Nagkataong may mga babaeng nagtitipon doon, kaya nakiupo kami at nakipag-usap sa kanila.
Iyon po ginawa. Nakikiupo si Apostol Pablo si Silas at nakiusap. Nakipag-usap sila sa mga babae. fourteen.
Isa sa mga nakikinig sa amin ay si Lydia na taga-Thyatira. Siya ay isang negosyante ng mga mamahaling telang kulay ube at sumasamba siya sa Diyos.
So ito po, negosyante po ito, pero sumasamba sa Diyos. Kaya nga, nandoon po kita sa Pablo magandang pagtitipunan ng mga Hudiyo at ito po ay araw pamahinga, ito po ang sinabi na ikapitong araw, araw pamahinga, kung sa ating linggo, ay nandoon po sila, nandoon po nagkatipon ng mga Hudiyo, at nandoon din itong mga babae na ito si Lydia, na taga-Tiatira. Na doon po mga kapatid, binuksan ng Diyos, binuksan po ng Panginoon ang kanyang puso.
Binuksan ng Panginoon ang kanyang puso para tanggapin ang mga sinasabi ni Pablo.
So binuksan po ng Panginoon ang kanyang puso para tanggapin ang sinasabi ni Apostol Pablo. No, sana din buksan ng, puso, ng Panginoon ang puso natin sa oras na ito para po na tanggapin natin ang katotohanan na ito talaga ang katotohanan na hinirang tayo noon pa man at tinawag na tayo para maging anak. So, ang pagtawag sa atin para maging anak po tayo. Now, kaya mga kapatid, huwag natin palagpasin kasi ito pagtawag sa atin ng Diyos para maging anak po tayo. At alam po natin na ang Panginoon Kristo nakaupo na ngayon sa kanan ng Diyos.
So ngayon, nakaupo na ang Panginoon Kristo sa kanan ng Diyos. So meaning to say, doon din ang ating destinasyon sapagkat kapatid tayo. No? Ayon po sinabi niya sa Mateo chapter twelve fifty, kung sinong sumunod ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, siya aking ina at aking kapatid. So yun po pinatunayan po ng Kristo, mga kapatid, na ito talaga ang sinabi niya sa Mateo chapter twelve verse fifty.
Sapagkat ang sinumang sumusunod sa kalooban ng aking Ama sa langit, ang siya kong ina at mga kapatid.
So maliwanag po. Gusto ba natin maging kapatid ng Panginoon Kristo? Kasi anak talaga siya ng Diyos na sinugo. So kailangan natin malaman ito. Kung sundin na po natin ang kalooban ng Diyos Ama sa langit, so yun talaga, confirm po, siya aking ina at aking kapatid. Huwag mo sundin ang, ang aral ni Pastor, ni Father, ni Brother, Sister na wala na po, malayo na po sa kalooban ng Diyos. Kasi marami nang aral ngayon, nalagpas na po, no, sa Biblia. Wala na po yung mabasa. Hindi pwede mga kapatid, mangaral po tayo, walang mabasa, kasi parusahan po tayo dyan. So dapat lang, alam natin ang pagtawag para maging anak tayo. At alam natin na ating Panginoon Kristo nakaupo sa kanan ng Diyos dahil po siya ay naging masunurin hanggang kamatayan. Colosas tres, ano? Pakinggan natin.
Binuhay kayong muli kasama ni Kristo, kaya sikapin ninyong makamtan ang mga bagay na nasa langit kung saan naroon si Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos.
Nakaupo na po siya. Ngayon, kung doon siya nakaupo sa kanan ng Diyos, saan punta natin kung kapatid tayo ng Panginoon? Huwag mong sabihin ang kapatid dito sa lupa, magkapatid tayo, ang makapagmana lang. Yung kapatid mo, ikaw hindi. So, kung ano ari-arian nating mga ama, ating mga magulang, ay hindi ko lang may-ari dyan. Tayong lahat ng mga anak. Kaya kung anak tayo ng Diyos, tayo po, mga kapatid, ang makapagmana. No? Tayo po ang makapagmana kung tayo po yung mga anak. Pakinggan natin, four six siete dito po, mga kapatid, sa Galatia.
At dahil mga anak na tayo ngayon ng Diyos, isinugo ng Diyos ang Espiritu ng Kanyang anak sa ating puso, kaya makakatawag na tayo sa Kanya ng Ama.
Seven.
Ngayon, hindi na tayo mga alipin, kundi mga anak. At kung mga anak tayo ng Diyos, tagapagmana rin tayo ng mga pangako niya.
Amen. So yun po, tagapagmana tayo kung anak na tayo ng Diyos. So huwag sana baliwalain itong ating pagkahinirang at ating pagkatinawag ng Diyos. Sana po, sa mga minuto lang po ay nakadagdag sa ating kaalaman at maging anak tayo ng Diyos. Magmasunurin lang po tayo sa ating Diyos Ama na sa langit. Hindi po na kay Pastor, kay Padre, kay Brother, Sister, sa Diyos na maging masunurin para po maging kapatid tayo ng Panginoon Kristo. At kung naging anak na tayo sa ating pagtanggap, no? Pagtanggap natin sa kanyang pangalan, dahil po sa John one twelve, sa lahat tumatanggap sa sampalataya ng kanyang pangalan, ang Diyos nagbigay ng kapangyarihan, maging anak sila ng Diyos. So sa ating pagtawag na tinawag tayo, tanggapin ang pangalan sa pamamagitan ng bautismo, pagsisihan ng kasalanan, tanggapin ang pangalan sa bautismo, at mapatawad tayo. At yan ang sinabi sa Biblia sa Mateo three disete na nabautismo ng Panginoon Kristo, ang sabi ng Panginoon, ang tinig sa langit, ito ang minamahal kong anak, lubos kong kinalugdan. Sa malugod ng Diyos, after baptized. Salamat po. Sa minuto lang po kasi short tayo ng oras. May kapayapaan, habag ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung lingkod ni Kristo Jesus, Pastor Maca Apostolic, Believers of Christ International. Sabi sa isa, the grace of Jesus Christ be with us. Amen.